Alam niyo ba na connected ang culinary capital of the Philippines, ang Pampanga, at ang Malabon via river? Kaya naman napakadaming shared signature and heritage specialty food ang mahahanap niyo dito. Welcome to KAKATAKAM, kung saan lilibutin natin ang Pilipinas para matry ang iba't ibang food spots at good finds na talaga namang nakakatakam at nakaka-inlove. In this episode, mapapa-ulalam tayo dahil titikman natin ang crowd favorite mechado sa Malabon, ang beef mechado ni Aling Beautiful Mely. Ngayon naman nandito tayo sa kalye ng A. Bonifacio at papunta tayo kay...
Aling Mely's Carinderia. Marvin, wag mong isabihin karinderya namin, ha?
Hindi ko naman ini-snub ever ang mga karinderya.
Kaya nga, baka pag sinabi nyo, yes!
Favorite ko. Lumaki ako sa karinderya. Hello! Wow! Ang bango-bango naman dito sa karinderya niyo po. Ito kambal ko to eh.
It's really good. Yeah.
<laughs> Lechon kawali.
Lechon kawali.
Ako, favorite ko to.
Then, ang pinakasikat dito, Aling Mely's Mechado.
Aling Mely's Mechado.
Papatikman ko sa iyo.
Dahil Aling Mely's tayo.
Si Aling Mely's!
Ayun!
Yan!
Gusto ko po kayo talagang mamit, Aling Mely's.
Nag-ayos pa siya.
Kamusta po kayo?
Kita.
Aba!
Bata ka pa.
Uy! Bata pa po rin po ako ngayon.
Lina.
Ay, Jolina!
<laughs> Salamat po. Aling Mely's, gusto ko pong tikman sana yung mechado niyo. Pwede po bang tikman? Oh, sige.
Oo, hindi lang Sige, mauuwi ang
Aba!
Wow!
Sige po, upo tayo at makakain at makapagkwentuhan.
O, dito.
Gano'n na ho ba katagal itong karinderya niyo? Kailan ho kayo nagsimula dito?
1966.
Patandaan ang mga tindahan dito sa Malabon.
Kami pa lang dito sa Malabon.
Institusyon talaga. 1966 pa lang po ay present na itong mechado na ito.
Oo. Kasi minana ko pang luto yan sa magulang ko eh. Tikman mo muna para malasahan mo.
Opo. Ano pong special?
Sa akin, pangkaraniwan na lang yan.
<laughs> Ang sarap naman sabihin yon.
Eh dahil ako,
Ano po ba itong mechado ninyo, Bob?
baka, bilog ng larga.
Bilog ng larga. Turuan nyo nga ako kung ano ang bilog ng larga.
Eh, bilog po. O, ipakita nyo nga. Magpakita kayo.
<laughs> Pakita! Ipakita!
Pakita nyo yung bilog. Bilog talaga.
Siguro term namin yan dito. Yung bilog ng
Term nyo, hindi mo naman alam. Ayun!
Swerte nyo, pinakita ito.
Oy!
Laman ng hita dito.
Ay, sa may pigi.
Oo.
Eh, ito na po. Matitikman ko na po ang inyong mechado.
Oh, babes na babes ka. <laughs>
<laughs> Yung lambot po, kasing lambot ng pagmamahal nyo.
Siyempre.
Ang sarsa, napakasarap po. Ilang oras po ba ito niluluto?
4 na oras pong pinakukuluan. Pagkatapos hahanguin, pagkatapos kinabukasan, tsaka hihiwain ng pare-pareho.
Pag kumakain ng mechado, lalagyan pa ng patis na may sili.
Oh.
Ito wala ka nang kakailanganin. Mechado at kanin lang.
Oo.
Masayang masaya ka na.
Ang original na mechado talaga, yung unang panahon na mechado, may mitsa ng taba. Diba? Aling Mel, tanda yung may taba sa gitna. Kaya mitsa ang tawag, mechado.
Oo. Mechado.
So that's the mitsa. Sa Malabon, di ba? Meron tayong taba.
Kaya ako naman inalis yung taba kasi yun ang pumapanis dyan. Ilang buwan nyo sa freezer, basta't maraming sarsa, init-init nyo lamang, lalong sumasarap.
Magte-take home po ako dito. At pag naubusan po ako sa bahay,
Oo. Na yun na, pinabalot ko na. <laughs> No, hindi ka mapapayat.
sarap ng nakaka-speechless.
<laughs> Babes.
Hey!
<laughs>
Aling Mel, wala tong tomato sauce, ah.
Wala, pero merong ketchup yan.
Konting ketchup po. Saan-saan na po bang pinakamalayong nag-order ng mechado?
Sa buong bansa po.
Buong bansa.
Amerika. Lahat po ng iba't iba.
Iba't ibang bansa pala, hindi lang buong bansa.
Forbes Park!
Eh, sa mga ano, sa mga Japan,
<laughs> Forbes Park! Sa Japan.
Dinadala ko to, ah.
papupunta sila ng Hong Kong.
Hindi lang sa Malabon sikat, sa buong mundo.
Oo.
Para po pala kayong Miss Universe.
Oh.
Na!
Hey, yes, babes.
<laughs> Thank you po sa kaalaman nga ang mechado dati, kaya mechado, nilalagyan ng
<laughs> Salamat.
Mitsa.
metsa ng taba.
Taba.
Maraming marami pong salamat sa inyo. At sa inyo hong lahat, maraming maraming salamat. Kami po ay maglalakad-lakad ulit at kakain pa. Iikutin pa namin ng Malabon. Pero masaya ho kaming nakasama namin kayo. Thank you po.
Thank you, babes. <laughs>
Kiss! Thank you po.
Nakakabusog ang ating episode ngayon, pero make room for more. Next up natin ay ang pinakaabangang Pansit Malabon. Let's find out sa next episode ng Kakatakam!